Stand back, watch the bomb drop.
Daang matawid, sira-sira naman ang riles. Maliban sa S A F forty-four, Yolanda, D A P, palpak na tren ang maging isa sa mga marka ng PNoy Administration. M R T, Metro Rail Transport daw ang ibig sabihin. Pero sa mga nangyayari dapat palitan na ang ibig sabihin nito.
M R T.
Masagwa ang refleksyon sa tao. Kasi naman pagkatapos ng mahabang pila at sa sobrang sikip, Mabahong riders tayo.
M R T.
Sunod-sunod ang mga aberya. Ano pa inaantay nila? M R T, may rider sa Tepok. Gaya na lang nung nangyari nung isang taon. Lumagpas ang tren. Akala yata M R T, may riles sa Taft. Nagsimula lang naman lahat nang magpalit ng maintenance provider ang M R T. Para raw makatipid ang high-tech na sumitumo na Hapon, pinalitan ng kung sino lang na walang ka-X P experience sa pagpapatakbo ng tren. Kaya M R T, malaking racket to. At sino nga ba ang nagdesisyon? Walang iba kundi ang dating D O T C Secretary ang laging napakamalas mula Yolanda Relief Operations hanggang sa surveys.
Palakpakan po natin, Secretary Mar Roxas.
Ang problema naman sa M R T, namana daw ng Administrasyong Aquino.
Conceived in original sin, halimbawa yung M R T. Eh. This is a contract that started out in original sin. The contract itself was anomalous. Nag-offer ang proponent na sila na ang bibili ng mga tren na idadagdag sa M R T. Problema, may kondisyon. Yung twenty-five years na prangkisa ng M R T, dadagdagan ng labing limang pang dagdag na taon. At mabibigyan sila ng kar- kapangyarihan na magtaas ng uh, fares.
Mm, pamasahe.
no? Hindi pumayag ang gobyerno nun. Ako yung nakaupong D O T C noon. Natanggap ko yun, inaral ko yun. Sabi ko, maanomalya ito. Uh, pagsasamantala sa mga <laughs> train riders ito.
Nakaamba na rin tumaas ang singil sa pamasahe sa M R T at L R T. Ayon kay Department of Transportation and Communications Secretary Mar Roxas.
Sa iba pang mga balita, panahon na raw talaga para taasan ang pamasahe sa M R T. Ayon kay Department of Transportation and Communications Secretary Mar Roxas.
Sinalubong ng protesta ng mga militanteng grupo ang nakaambang pagtataas ng pasahe sa M R T.
Tinapyasan na ng Department of Budget and Management ng subsidy sa M R T at L R T.
Ipatutupad ang dagdag singil sa pasahe sa M R T at L R T.
Tuloy na ang dagdag singil sa pasahe ng M R T at L R T.
Sinalubong ng taas singil sa pasahe sa M R T at L R T ang mga pasahero.
Huwag tayo manloko. Huwag tayo manlito.
Naniniwala ang pamunuan ng M R T Holdings na hindi lang si Transportation Secretary Jun Abaya ang dapat managot sa mga palpak sa serbisyo ng M R T, dapat din daw imbestigahan si dating Interior Secretary Mar Roxas.
Kung simulat sapul pa lang daw ay pinayagan na ng D O T C ang may-ari ng M R T at ibang pribadong kumpanya na ayusin ang tren, hindi raw sana madalas ang aberya ngayon. Mula taong nineteen ninety-nine daw kasi ay nakakawalong proposal na sila sa gobyerno. Karamihan tungkol sa pagdaragdag at pagsasaayos sa sistema ng tren nang walang dagdag gasto sa gobyerno.
Paano kami gagawa ng isang bagay kung sila na may control at hawak ng sistema Ayaw nila kaming papasukin. At saka mahiya naman sila. fifty-four billion gagamitin nila para dito. Walang benepisyo ang publiko. And yet ayaw nilang pagbigyan yung mga pensyonado doon sa S S S na humihingi ng two thousand pesos. Ganun-ganun na lang ba ang pera sa gobyerno? fifty-four billion itatapon nyo sa M R T para sa Land Bank and D B P. During twenty twelve, when the Sumitomo contract expired, it was not renewed. Nung hindi renew yan, that was during the time of Secretary Mar Roxas. That was the first mistake. Second mistake was negotiating with P H Trams. That was the second mistake, which also happened during the term of Secretary Roxas.
M R T, Mar Roxas Tragedy. Tren nga, hindi magawa ng paraan, bansa pa kaya. Eh, pumalit sa kanya, ang galing lang bumoka, lagi may palusot. Naturingan pa namang Annapolis graduate at inhinyero. Mas inatupag pa ata ang L P kaysa M R T. Ilang beses na nangako ang pamunuan na darating na ang mga bagong bagon.
The government is now buying additional trains. They've started to arrive
Eh anong petsa na? Magkakalit siya si Baby James ah. Eh kailan daw ba maayos?
by first quarter of next year.
M R T.
Malabong rehabilitasyon tol. O kaya matagal repair to it's. At siguro kapag hindi na nakapagtiis ang taong bayan, M R T, magkaka-revolusyon talaga. Ay nako, yan di maiwasan sa limang taon ng gobyernong ito. Sigaw ng taong bayan, M R T, malabong rehimen talaga. At ang bunganga ng kapatid ng Pangulo, M R T rin. Mahirap rin dante.
Katotohanan lang, hindi naman personal eh.
Time is up. Later.
Naalala ninyo yung tayo yung pinakaunang sumasakay sa M R T. Marami dyan kumopya na lang.